Yun nga, Ivana Alawi. Sige, bago tayo magtapos, alam nyo, eh, sabi ni nung isang sa producer po ng F P J's Batang Quiapo, may mga taping days pa raw si Ivana, hindi pa tuluyang nawawala kahit nandun na si Kim Domingo.
Batang Quiapo. Oo, bilang Madonna si Kim Domingo.
Okay. <clears throat> Oo. Pero, yun nga, pinapipilitan po ng source ko, hindi raw po totoo na nag-iinarte nga. Talagang three months lang daw talaga ang commitment nila sa F P J's Batang Quiapo at lumampas-lampas na nga.
Na-extend na lang na na-extend.
Pero totoo daw na may isang producer sa F P J's Batang Quiapo ang kontra, ang hindi type, si Ivana.
Ay.
Nag-dialogue pa raw yung producer na yun na, naku, si ano nga, hindi ko binabati ng isang taon na makasama ko sa isang show, siya pa kaya? Uh, Ivana Alawi lang siya. Sabi raw ng gano'n.
Ay naku, mga statements, ah, mm.
Kakaloka, di ba? Mm-mm. Mm-mm. Ano masasabi mo na may mga, uh, isa sa mga producer na nagtataray ng ganyan na mas mataray pa sa artista, nang-iisnab?
Pero dapat kasi mga producers na ganyan, hindi sila dapat na nagko-comment ng ganyan. Kasi parang siyempre yung artista is part of the production, eh, 'di ba? Hindi naman niya call yun, 'di ba? Parang he just be he or she just might be a producer by name.
Mm.
Pero hindi naman talaga siya yung naglalabas ng pera. So, para sabihin mo yun sa artista tsaka ang alam ko diyan, tuwing mawawala naman si Ivana Alawi sa sa, ah, F P J's Batang Quiapo, parang three weeks ahead naman bago sila magpaalam kung meron silang mga natanguhan from her management team na mga mga shows or mga vlogs or mga schedules.
True. Mm.
So, 'di ba?
Shoot, yeah. Pero eto nga, sabi sa akin ng isang tao sa kampo ni Ivana, ngayon daw mas matututukan na ni Ivana ang kanyang vlog kasi nga malapit na siyang magtapos.
Hmm.
Totoo daw na may tapings pa, magtapos sa F P J's Batang Quiapo, di ba?
Ng Quiapo. Tsaka si Ivana remains to be the top celebrity vlogger.
Mm.
Number one siya, eh.
Oo.
Mm.
Ang bongga, lahat ng ginagawa niya talagang pinag-uusapan, di ba?